Ito guys, mayroon tayong ano, pinapalitan na front shock. Yan. Tapos pati oil, pinalitan na natin. Tapos uh, yung mga hindi pa nakakaalam, at bibigyan ko kayo ng tip kapag kayong mag-isa lang kayo tapos uh, hindi nyo ma... Ito kasi kailangan itong ganitong klase ng lock. Yan. Ganito lang gagawin nyo, vice grip, tapos itong allen. Tapos ipipress nyo lang siya ng ganyan. No? Yan. Ipipress nyo lang para lumubog siya. At kung wala tayong kasama, ganun lang gagawin natin. Yan. Allen na mahaba, tapos itong vice grip, iipitin natin tapos ipipress natin. Yan. Yan o guys. <clears throat> Yan o, ganyan o. Yan, ipipress nyo lang. Vice grip, tapos yung allen na mahaba para maitulak natin. Yan. Tapos kailangan nyo lang din yung panikwat na ganyan, yung matulis. Yan. Yan, ipipress nyo lang, tapos lulubog na yan. Ganun din yung pagbabaklas niyan. Gamitan nyo ng vice grip, tapos <clears throat> i-press nyo ng allen. Yan, lulubog na yan. Tapos masusungkit na natin yung yan, yung pinaka-lock. Yan o. Yan lang naman ang lock niyan. Yan yung parang alambre na to. Yan. Ayan na guys. Ayan na. Nai-press na natin yung uh, lock niya. Kasi susuot na lang natin to, yung pinaka-lock niya. Yan. Papasok na lang natin yan. Tapos yung vice grip, huwag nyo lang masyado higpitan yung kapit niya. Kailangan yung sakto lang din. Ayan. So ito, naisuot na natin. Ayan. Naisuot na natin. Ayan na. Andun na yung lock niya. Ayan. Ganyan lang. Vice grip, tapos allen para ipantulak natin dun sa sa cover, tsaka dun sa may lock niya. Ayan. I-press nyo lang yan. Ayan. Ayan. Ganun lang kapag wala kayong kasama na magbabaklas o magkakabit ng ganitong klaseng shock. Ayan. Ito kasi depress kasi ito, kailangan ipipress ito. Ayan o. Pag pinipress natin. Ayan o. Nalubog siya.
So yan, okay na. Oh. Naibalik na natin yung lock. Ganun lang pagka babaklasin natin. Yan, ipipress lang natin yan. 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 Itutul, ipipress lang natin. Tapos yung isang kamay natin, pang susungkit natin doon sa may pinakalock niya. Yun, yung bilog na yun na parang alambre. Ganyan lang yung pagpapalit, pagkatatanggalin natin tong ano, takip niya sa ibabaw. Kasi hindi to tulad nung, yung iba kasi de rosca kasi. Ito hindi, pinipress siya. Ayan na siya. Ayan. Tapos susungkitin na lang natin. So yun, okay na. Napalitan na natin. Palitan natin ng langis. At ikakabit na natin ito dun. So ito okay na. Ikakabit na na. Okay na, ikakabit na natin. Tsaka ganito dapat yung lubog niya. Yan. Yan. Nasa ibabaw talaga yung lock niya, nandun sa may loob. So yun, ganun lang pagka wala kayong kasama. Tapos ganitong klaseng shock. Ayan. Vice grip, tapos yung allen lang na ganyan, tapos pangsikwat na matulis na pangsikwat sa may lock. Yun, okay na. Ah, maraming salamat sa inyong panonood at God bless sa inyo.